Elijah Canlas inamin na ninais sundan ang yumaong kapatid, nagpapatingin sa psychiatrist.
Minsan sabihin, okay ka ba? Sabihin ko, okay, okay ako. Pero alam ko rin minsan na hindi ako okay, lalo na pag mag-isa na lang ako.
Nito lamang June sixteen, twenty twenty-four ay nagpaunlak ng panayam ang aktor na si Elijah Canlas sa YouTube channel ni OgieDiaz. Si Elijah ay kasalukuyang napapanood sa seryeng F P J's Letter Batang Quiapo. Kwento ni Elijah kay Ogie, bago siya napabilang sa cast ng nasabing serye regular na siyang nagpapatingin sa psychiatrist dahil sa masamang dinanas ng pumanaw ang kapatid na si J M noong nakaraang taon. Halos buong pamilya nila ay nagpatingin umano sa psychiatrist. Ayon sa aktor, masaya nang magkaroon ng regular na trabaho sa Batang Quiapo, sa pamamagitan ng pagiging abala sa trabaho, nakakalimot umano siya sa mga pinagdaanang pagsubok. Hindi ko din alam kung anong isasagot ko eh, minsan sasabihin okay ka ba, okay, okay ako, pero alam ko din minsan na hindi ako okay, lalo na pag mag-isa na lang ako, sa kwarto ko, or pag nagda-drive ako, lalo na pag alam mong nakatenga ka, dun parang biglang maalala ko na yung kapatid ko, yun babuhas na lang bigla ang luha ko, kwento ni Elijah. Bunsod ng bigat na nararamdam, nabanggit ni Elijah na may pagkukulang din siya bilang kapatid, nagkulang daw siya sa oras at atensyon sa yumaong kapatid na si J M dahil naging abala siya sa trabaho. Nakafocus ako sa pangarap ko, nakafocus ako sa pagtatrabaho, nakafocus ako sa pag-provide, para sa pamilya ko, wika ni Elijah. Pag-amin ni Elijah kay Ogie, dumating din sa punto ng buhay niya na ninais niyang sumunod sa kapatid lalo na noong mga panahon na sariwa pa ang pangyayari, ganun pa man, pilit niya itong pinaglalabanan, ayoko na pagdaanan pa ng pamilya ko, or mga taong nagmamahal at sumusuporta sa akin, yun naramdaman kong nawala yung kapatid ko kaya laban lang, laban lang hindi naman ako sumusuko, sambit pa ni Elijah.
Hindi naman ako. Ano eh, ganun siya nawala eh.